Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, nandito ulit tayo sa Bundok Sodoma at tutuklasin natin ang isa sa mga pinakanatatangi at nakakamanghang lugar dito sa Israel. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. At para bisitahin ang isang napaka-extreme na lugar na ganito, hindi ako pwedeng pumuntang mag-isa. Kaya inimbitahan ko ang isang espesyalista na makipagkita sa akin, siya ay si Shlomi Lobaton. Kaya sumama kayo sa akin at makipagkita tayo sa kanya para simulan ang araw na ito na siguradong magiging isang tunay na pakikipagsapalaran. Umaakyat na tayo ngayon sa Bundok Sodoma, kung saan dating matatagpuan ang lungsod ng Sodoma na winasak ng Diyos gamit ang apoy, asupre at asin. At sa kasalukuyan, halos puro asin na ang lugar na ito at nakita natin ilang linggo na ang nakalipas na wala talagang buhay dito at hanggang ngayon ay makikita pa rin dito ang asupre at ang apoy. At ang link para sa nakaraang video ay nandito ngayon sa itaas at makikita rin sa dulo ng video na ito. Pero ang pinakamahalaga tungkol sa Sodoma ay makikita natin ngayon ang loob nito. Isang tunay na lihim ang lugar na ito. Sa katunayan, hindi pa ako nakapasok sa loob ng Sodoma hanggang sa araw na ito. Mga kaibigan, patapos na namin ang pag-akyat na ito na napakahirap, pero tingnan ninyo kung gaano kaganda ang tanawin mula rito. Nakikita na natin ngayon ang Dead Sea at napakainit nito. Lampas na sa apatnapung degrees Celsius ang init at sa kalagitnaan ng tag-init ay pwedeng umabot ng apatnapu't lima kung hindi man ay limampung degree. Pero sa wakas malapit na tayo dahil makikita na natin si Shlomi. Shalom, Shlomi!
Magandang hapon at ikinagagalak kitang makilala.
Magandang hapon. Sabihin mo sa amin kung saan tayo pupunta ngayon.
Dumating na tayo sa Bundok Sodoma at papasok tayo sa isang kuweba ng asin gamit ang mga lubid. Magrarapel tayo ng dalawang beses at bababa ng walumpung metro papasok sa ilalim ng lupa. Sa Sodoma, may dalawang daan at animnapu't tatlong kuweba, ngunit pito lang sa mga ito ang may labasan. Halos dalawang daan sa mga ito ay may tubig at mga lawa sa ilalim ng lupa na talagang espesyal at kakaiba.
May mga kuweba ba rito na puno ng tubig?
Oh,
Hindi ko alam yon, pero yung papasukin natin ngayon, tuyo ba yon?
oh, tuyo ito.
Mga kaibigan, gaya ng sinabi niya, papasok tayo ngayon sa loob ng tiyan, sa loob ng mga bituka ng Sodoma.
Sa tiyan.
At para sa akin, gaya ng nabanggit ko, ito ang unang beses na papasok ako sa loob ng tiyan ng Sodoma. Kaya simulan na natin ang adventure na ito.
Dinalhan ako ni Shlomi ng safety equipment kaya isusuot ko na ito ngayon at pupunta na tayo maya-maya sa bundok. Tara na!
Tara na!
Eh, at isang interesanteng bagay ay ang mga kuweba ng asin ay matatagpuan lang sa dalawang lugar sa mundo. Kaya sa una siya doon sa Israel, sa bundok Sodoma, at ang pangalawa ay nasa Iran, na sa kasalukuyan ay itinuturing na malaking kaaway ng Israel.
Mukha itong tsokolate pero clay ito, mga patong-patong ng clay. Kapag tiningnan natin ng malapitan, makikita natin ang mga layer ng asin sa pagitan ng clay.
Sa tuwing pumupunta ako dito sa bundok Sodoma, may nadidiskubre akong mga bagong bagay. Ibig kong sabihin parang papel ito, parang sheet ng sushi.
Yan nga,
At natural ito dito sa bundok, kaya talaga namang walang ibang lugar sa mundo na katulad ng Sodoma. At habang papalapit tayo sa kuweba, lalo akong na-e-excite, mas tumataas ang adrenaline ko at mas gusto ko pang pumasok. Kaya kukuha ako ng maliit na alaala.
mukha siyang tsokolate pero hindi ito kinakain.
Hindi ito kinakain, kukunin ko lang bilang alaala. Tara na. Wow. Mula dito, nakikita na natin ang pasukan ng ating kuweba. Sa nakaraang video, nung tinanong ko kayo kung gusto ninyo akong pumasok sa isa sa mga kuweba, ibig sabihin pumasok sa loob ng Sodoma, marami sa inyo ang nagsabi, "Aline, huwag kang pumasok, delikado yan, A T B P." Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa inyong pag-aalala at hinding-hindi ko gagawin ang anumang bagay na maglalagay sa panganib sa aking buhay o sa sinuman sa aking team. At totoo, may mga kuweba talagang gumuguho na at may mga kuweba ring delikado. Kaya para makapasok, no, kailangang may kasama tayong eksperto sa lugar, kaya tinawag ko si Shlomi. Gusto ko sanang itanong, ilang beses ka na bang nakapasok sa ganitong kuweba?
Nakapasok na ako sa kuweba na ito ng isang libo at dalawang daan hanggang isang libo at tatlong daang beses na.
Kaya mga kaibigan, gaya ng nakita ninyo, nakapasok na siya rito ng mahigit isang libong beses. Ilang taon ka nang pumupunta sa mga kuweba rito? Labindalawang taon?
Labindalawang taon?
Matagal-tagal na rin pala. Kailangan mo ba ng anumang kagamitan kapag mag-isa kang pumapasok sa kuweba?
Hindi ka pwedeng uh, pumasok ng mag-isa kasi delikado, kailangan mong magrapel ng mag-isa. At kailangan mo rin ng gabay na kabisado ang kuweba kasi marami itong sangang daan at mga lagusan. At kung walang taong kabisado ang kuweba at walang mapa, posible kang maligaw. Ang kuweba na pupuntahan natin ngayon ay may dalawang punto siyam na kilometro. Napakalaki nito.
Kaya mga kaibigan, kailangan mo ng isang taong kabisado ito sa dalawang dahilan. Uh, una, lahat ng kagamitan ay tungkol sa kaligtasan at pangalawa, isa itong labirinto, may mga labirinto sa loob ng Sodoma at kaya dinala ko ang pinakamahusay dito sa Israel para sumama sa akin. Anong kagamitan ang dadalhin natin sa pagpasok?
Meron tayong mga espesyal na lubid, may malalakas tayong flashlight para makakita sa loob ng kuweba.
Kasi sobrang dilim talaga sa kuweba, isang daang porsyentong madilim, kaya kailangan natin ng maraming ilaw.
At meron tayo dito, mas marami pang lubid.
Ilang metro ng lubid ang meron dito?
Isang daan.
Isang daang metro?
Isang daan.
Hindi na masama. Tulad ng nakikita ninyo mga kaibigan, handa kami para sa adventure na ito. Habang naghahanda siya, gusto ko pang magtanong sa kanya ng ilan pang mga tanong. Una, paano ka napunta sa mundong ito ng mga kuweba? Anong pinag-aralan mo para makapagtrabaho sa mga kuweba?
Nakabasa ako ng isang libro at uh, nagustuhan ko talaga ang uh, pangunahing tauhan na may libangan na pumasok sa mga kuweba at uh, talagang nakuha nito ang aking atensyon. Kaya napunta ako sa mundo ng mga kuweba. At ngayon, ako ang uh, gumagabay sa mga mananaliksik mula sa iba't ibang panig ng mundo sa kanilang pag-aaral sa mga kuweba.
Wow!
At naghahanap ako ng mga hindi pa natutuklasang uri ng alakdan, alimango at gagamba.
At dito sa Bundok Sodoma?
Eh, walang anumang buhay dito. Tanging tuwing taglamig lang dumarating ang mga paniki na dito nag-hibernate ng mga dalawang buwan.
Sayang, alam ko, oh, ay walang buhay dito sa loob ng bundok Sodoma at kinukumpirma niya iyon, ibig sabihin, isang eksperto ang nagsasabi na talagang walang buhay dito. Dalawang buwan bawat taon, may mga paniki na pumupunta rito para mag-hibernate pero wala nang ibang buhay. Ibig bang sabihin sa ibang mga kuweba meron?
Sa Israel may limang libo at anim na pung kuweba. Uh, maraming hayop sa mga kuweba pero dito sa Bundok Sodoma wala talagang kahit ano. Walang gagamba, walang, wala, wala, wala.
Napansin niyo mga kaibigan, nagsasalita siya ng kaunting Portuguese. Paano ka natuto ng wikang Portuguese?
Dahil ang asawa ko, siya ay aking...
Asawa?
Oo, asawa. Ang asawa ko ay isang karyoka mula sa Rio.
Bukod sa pagkaalam niya sa lahat ng tungkol sa mga kuweba sa bundok Sodoma, marunong din siya ng kaunting Portuguese.
Ayos na ayos.
Ah, ayos na ayos. Salamat. Sige, magpatuloy ka lang dyan. Kapag handa ka na, bababa tayo.
Sige.
Medyo natatakot ako sa taas, pero sigurado akong sulit ito.
Ngayon, pababa na rin si Shlomi. Ngayon ang pinakamahirap na bahagi. Bumaba kami ng kaunti rito pero ngayon ay bababa tayo ng walumpung metro sa loob ng Sodoma. And sobrang dilim. At kaya mayroon akong maliit na ilaw sa ibabaw na bubuksan ko pagpasok ko. Ay, ay, ay mga kaibigan. Nakikita niyo ba yung maliit na tuldok doon sa itaas? Ako yon. Pumapasok tayo sa loob ng Sodoma. Mga kaibigan, pakiramdam ko ay nakarating ako sa buwan. Alam kong maganda ang lugar na ito pero wala akong ideya na ganito pala ito. Sobrang kakaiba. Ayan na. Ngayon, si Shlomi naman ang bababa. Sobrang kinakabahan ako na nandito ako, pinagpapawisan na ako ng todo. Wala kayong ideya. Pero tingnan nyo ito, ang mga pader, gawa ang mga ito sa asin. May manipis na layer ng buhangin pero kitang-kita mo na asin talaga ito. Wow, tingnan nyo ito. May tubig, halika rito. Tingnan nyo, nakikita nyo ba ang basa kong daliri? May tumutulong tubig mula rito. Paano kaya nagkakaroon ng tubig sa gitna ng disyerto? Tingnan mo ito. Isa itong tubo. At mula sa tubong ito ay basa na ang kamay ko. Lumalabas ang tubig na may asin.
Itataas ko ang aking mga mata sa mga bundok kung saan manggagaling ang aking tulong. Ang aking tulong ay mula sa Panginoon na lumikha ng langit at lupa. Hindi niya hahayaang madulas ang iyong paa. Ang nagbabantay sa iyo ay hindi matutulog. Tingnan mo, ang tagapagbantay ng Israel ay hindi matutulog ni hindi aantukin. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo mula sa lahat ng kasamaan. Iingatan niya ang iyong kaluluwa. Iingatan ng Panginoon ang iyong pagpasok at paglabas mula ngayon at magpakailanman. Isang awit para sa mga mataas na dako.
Mm, bumaba si Shlomi habang umaawit ng mga salmo. Sa tingin ko ay magandang ideya iyon dahil ngayon lang niya ibinagsak ang mga lubid. Ibig sabihin, hindi na tayo makakalabas dito at sa halip ay tatawid tayo sa kuweba, tatawid sa bundok hanggang sa makalabas tayo sa harap ng Dead Sea. Kaya maglalakad tayo ng napakalayo. Sabi niya na kahit gumapang tayo ay gagapang tayo at kung hindi ninyo masyadong marinig ang tunog, humihingi ako ng paumanhin. Pero simula nang pumasok kami dito sa kuweba ay nagkaproblema na ang tunog, pati na rin ang kamera, kaya hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Pero simula nang pumasok kami sa Sodoma, nagsimula nang magkaproblema ang lahat, pero gusto pa rin naming mag-film. Gusto naming ipakita sa inyo ang lugar na ito. Kaya kung may kaunting problema sa larawan, sa tunog o kung ano paman, huwag ninyong pansinin dahil parang hindi gusto ng aming kagamitan ang Sodoma. May talon dito, ibig sabihin hindi ngayon sa oras na ito, pero sa ilang araw tuwing taglamig kapag may malalakas na ulan, lalo na sa bahagi ng mga bundok ng Judea, sa bandang Jerusalem, dumadaloy dito ang isang ilog, rumaragasa ang ilog, nakatayo tayo sa tuyong talon at dito ito dumadaloy.
Dumadaloy ito ng tuloy-tuloy at humahantong sa Dead Sea.
Tama, siyam na raang metro.
Siyam na raang metro, halos isang kilometro. Ngayon, susundan natin ang landas ng ilog na ito at ang phenomenon ng mga ilog na bigla na lang sumusulpot dito, tinatawag natin ito sa Hebreo na chitafon. Mga bagyo ito at napakapanganib nila. Tinanong ko siya kung minsan na ba siyang nandito habang nangyayari iyon. Sabi niya na
Nandito na ako nung may bagyo pero nasa labas lang ako.
Sabi niya nakita niya ito sa labas dito isang araw. Napakadelikado pumasok dito kapag may tubig at bumabagsak ito. Isipin mo ang isang talon. Bukod pa sa lahat ng ito, may talon pang bumabagsak dito.
Hinaharangan nito ang kalsada ng putik ng tatlong araw, walang sasakyan o tao ang makakatawid.
Kaya kapag bumagsak dito, isinasara ang kalsada sa loob ng tatlong araw. Tatlong araw. Kaya isipin mo, at ang Highway ninety na isa sa mga pangunahing kalsada na nag-uugnay sa Israel mula Hilaga hanggang Timog, basta-basta nilang isinasara ang kalsada dahil ito talaga mga kaibigan, kapag sinabi kong ang Sodoma ay natatanging lugar sa mundo, ito ay isang kuweba ng asin na may talon ilang araw lang sa isang taon pero may talon dito. At para sa akin, isang misteryo kung bakit walang ginagawang mga paghuhukay na arkeolohikal dito. Mga kaibigan, ang Sodoma ay hindi pa nahuhukay at bukod pa roon, wala ring mga turista na pumupunta rito. Uh, noong dalawang libo at labing siyam, ang Israel ay mayroong mahigit apat na milyong turista. At ilan ang pumunta at nakakita dito sa mga labi ng Sodoma o ng Gomora na malapit lang dito.
Mga kaibigan, dito makikita natin ng malinaw na ito ay asin. Uh, gusto ko pa nga sanang tikman ang asin, pero sinabi ni Shlomi na huwag, huwag na huwag, dahil ang asin ng Sodoma at Gomora ay nakakalason dahil sa dami ng mineral at sa komposisyon nito. Hindi ko na lang sinabi sa kanya na natikman ko na dati, pero sobrang konti lang. Kaya mga kaibigan, kapag pumunta kayo sa Sodoma at Gomora, ito ay bahagi ng kasaysayan sa Biblia at hindi ito nakakain. Pero gusto ko ring ipakita sa inyo ang pakiramdam ng paglalakad dito. Dito, kapag naglalakad tayo, parang naglalakad tayo sa yelo, napakaibang pakiramdam, talagang kakaiba, pakinggan ninyo rin ang tunog. At doon sa itaas, nakikita ko rin na may pulang araw na may guhit. Bakit kaya? Parang labirinto ito, mga kaibigan. Habang sinusundan ko si Shlomi, bigla ko na lang napansin na pumapasok siya sa iba't ibang lugar. Nakakabilib na kung mag-isa kang pupunta rito, malaki ang posibilidad na maligaw ka. Kaya hindi ako magpapaiwan at susundan ko siya. Shlomi, huwag mo akong iwan. Tingnan niyo mga kaibigan, ang pulang arrow. Papunta tayo sa kabaligtarang direksyon nito. Hindi ko alam kung saan ito nakaturo. Wala nang ibang instruksyon pero susunod ako kay Shlomi. Sabi ni Shlomi, may gusto siyang ipakita gamit ang flashlight. Wow! Tingnan niyo ito mga kaibigan. Asin ito at transparent ang bato dahil bato ng asin ito kaya nakikita natin ang ilaw ng flashlight mula sa ilalim na nagre-reflect sa lahat. Ang galing. Meron pa mga kaibigan, hindi ginagawa ng bato yan. Ibig sabihin, nakikita natin. Hello dito. Wow! Gustong kong tikman ang asin na ito, pero sabi ni Shlomi ay huwag daw. At habang tinitingnan ko ang lugar na ito na sobrang matindi at wasak, mahirap isipin na minsan itong naging luntian at namumulaklak. Sinasabi sa atin ng Biblia na ang rehiyong ito ay luntian at puno ng buhay hanggang sa pagkawasak ng Sodoma at ng mga kalapit na lungsod. Ngunit sinasabi sa Biblia sa Ezekiel, Kabanata forty-seven na sa hinaharap, muling magkakaroon ng buhay ang rehiyong ito. At dito malapit nagsimula ng matupad ang propesiyang ito. At may mga isda nang lumalangoy kung saan dating naroon ang Dead Sea. Kung gusto ninyong gumawa kami ng video na nagpapakita ng propesyang ito na natutupad sa panahon ngayon, i-like ninyo ang video na ito. At kapag umabot tayo ulit sa isang daang libong likes, ipapakita namin sa inyo ang mga isda sa Dead Sea.
Pagkatapos ng nakakapagod na lakad mga kaibigan, pwede ring magpahinga dito. Sandali. Kaya, oh, may nakahandang kama ng asin dito. Kaya, magpahinga tayo dito ng limang minuto at magpatuloy na.
Tingnan nyo kung gaano kasikip, halos hindi ka makagalaw. Talagang mahirap makalabas. Wow. Dito sa itaas, makikita natin ang mga maiitim na batik ng alkitran na isang organikong material na lumalabas mula sa lupa at ginagamit noong panahon ng Biblia bilang panangga sa tubig, at ito ang ginamit na pantakip sa arko ni Noe at sa basket ni Moises.
Mga kaibigan, tingnan nyo kung gaano karaming kwento sa Biblia ang may kaugnayan sa lugar na ito. Ang kwento ng Sodoma ay hindi lamang kamangha-mangha at nakakatakot, kundi pinatutunayan din nito ang katotohanan ng mga kwento sa Biblia dahil ang mga materyales na binanggit dito ay matatagpuan sa rehiyon at ginagamit na ng mga tao noon. Wow! Uh, madami pa siyang ibinahagi sa akin na bago sa akin. Marami na akong nalalaman tungkol sa Israel, ngunit marami pa akong dapat matutunan. Kahit na nakatira na ako rito sa loob ng labintatlong taon. Kaya, balang araw, baka makita natin ang aspalto at alkitran na lumalabas mula sa Dead Sea. Dito ay makikita ninyo na ang buong bahagi ng kuweba na ito ay gumuho. At palaging may mga pagguho dito. Ibig sabihin, ang bundok ay gumagalaw, patuloy itong tumataas na isang kakaibang pangyayari sa sarili nito. At kapag gumalaw ang bundok, nagdudulot ito ng mga pagguho, kaya lahat ng bahaging ito ay gumuho at ang tanging paraan para makadaan ay sa ibaba nito. Kaya mga kaibigan, magpapatuloy tayo ngayon sa paggapang para makalabas ng Sodoma. Dahil talaga namang ito yata ang pinakamahirap na lakad na nagawa ko dito sa Israel o baka sa buong buhay ko. Tara na. Mga kaibigan, maging ang ilaw ko ay kumikislap na. Ang lahat ay tumitigil na sa paggana at gumagapang pa rin tayo sa loob ng kuweba na ito. Mga kaibigan, mas mahirap ito kaysa sa inaakala. Lalabas na ako.
Nakalabas na kami. Tulad ng nakikita ninyo mga kaibigan, madilim na. Limang oras kaming naglakbay sa loob ng kuweba at gusto kitang pasalamatan ng buong puso, Shlomi, dahil kung wala ka, hindi talaga namin magagawa na makapasok, lalo na ang makalabas sa kuweba na ito.
Salamat.
Salamat din sa'yo. Para sa mga gustong sumama sa mga adventure na lakad mo sa Israel, paano kanila makakasama? Mga kaibigan, para sa isang tunay na adventure sa Israel sa rehiyon ng Sodoma at Dead Sea o mula Hilaga hanggang timog ng Israel, makipag-ugnayan kayo kay Shlomi. Maraming salamat.
Salamat, salamat.
Mga kaibigan, isang halik. Magkita tayo muli.